Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po ang Golden State Warriors kay Trayce Jackson Davis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kailangan na nga na pong magdagdag ng bagong center ang Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pananatili ng Golden State Warriors sa ibaba ng standings, ay meron pa rin naman nga pong magagandang nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. At ito nga po ay ang patuloy na pag-improve ng kanilang rookie big man na si Trayce Jackson Davis. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po ito ngayong season ng 7 points, 4.2 rebounds, 1 assist at 0.9 blocks per game sa kanyang 71.4% shooting. Sobrang efficient na rin naman nga po nito sa tuwing nasa loob siya ng court, kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit mas nagagamit at nabibigyan siya ng mas madaming playing time kesa sa kanilang starting center na si Kevon Looney. Mas nakakasabay naman nga po si Trayce Jackson Davis sa mga center ng mga kalaban since mas mahigpit nga po ang depensa nito at malakas nga ang kanyang shot blocking presence sa ilalim ng basket. Plus mas madami rin naman nga po ang mga nagagawa nitong galaw sa opensa, kaya hindi na nga na po kay dapat pang magulat kung si Trayce Jackson Davis na nga po ang maging bagong starting center ng Golden State Warriors sa mga susunod na taon sa NBA kapag tuloy-tuloy nga po na nag-improve pang lalo ang kanyang performance at skills bilang big man. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kailangan na nga na po magdagdag ng bagong center ang Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kasunod nga po ng patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season at ang pananatili nga po nila sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference, ay naniniwala na nga po si Charles Barkley na wala talagang pag-asa ang kanilang team na makapasok sa playoffs. Pero ayon na naman nga po sa ilan pa mga NBA analyst, malaki pa rin naman nga po kahit papano ang tsansa ng Lakers na makapasok sa playoffs since nakapwesto pa rin nga po sila ngayon sa ika-9 seed sa standings ng Western Conference. Ibig sabihin, pasok pa rin naman nga po sila sa play-in tournament kung saan kailangan muna nga po nila dito makipagsapalaran bago makabante sa playoffs. Pero meron pa rin naman nga pong ilang mga dapat ipa-improve ang Lakers sa kanilang lineup, lalo na sa kanilang frontcourt, kung saan kailangan nga po talaga nila ditong magdagdag ng isang legit na center na merong malaki at malakas na pangangatawan katulad na lamang ni Dwight Howard. Marahil hindi rin naman nga po nila kukunin si Howard, ay mas mabuti pa rin nga po na kumuha sila ng isang center na kasing laki ng katawan at playing style nito na maaari nga po nilang ipangtapat sa kanilang mga kalaban at maipangtatandem nga po nila kay Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.